Sa inyo mga idol, ito ang mga idol, nagmamano-mano tayo maglaba ng mga damit. Nagkukuskus po ako mga idol. Hindi nga umaaraw ngayon dito sa amin, panay lang pa ulan-ulan ng pakunti-kunti. Hindi tayo nakakatuyo ng mga ano, nakita mo mga idol, ang dami kong mga sinampay sa taas. Pero naglalaba pa rin ako kasi para hindi matambak yung mga labahin. Kasi mas mahirap maglaba ng maraming labahin. Kaya unti-unti ko lang kahit hindi ako nakakatuyo mga idol ng mga labahin. Naglalaba tayo ng mano-mano. Napakahirap po maglaba ng mano-mano mga idol. Hindi po madali. Masakit sa likod. Nasira kasi yung washing namin mga idol. Wala pang pambili. Wala pang pambili ng washing kaya mano-mano lang muna tayo mga idol. Kaya nakakalaba pa rin. Linggo na naman bukas kaya naglaba ko ngayon Sabado kasi bukas meron na naman akong mga labahin mga idol, mga damit ng mga anak ko. Susombrero ako kasi patuloy yung ambon ng mga maliliit. Sinisipon ako idol, inuubo na sa panahon. Hindi na ako nakakatuyo ng mga labahin. <laughs> Yan mga idol, oh, ang dami kong mga sinampay oh, sa taas. Yan. Yan, di pa mga tuyo yan mga idol. Mga labahin. <laughs> Naglalaba naman ako ulit para ano, sampay na lang ito mga idol kapag umaaraw. Pag-aaraw. Okay mga idol, thank you for watching. Bayanihan lang po tayo sa suporta mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat.